Hi guys, kukuha kami ngayon ng marigoso. Alam niyo yun guys. Papunta kami ngayon sa bukid. Kasama ko po ngayon si Lalay.
Mama tayo ng singit. Hindi lang gusto ko. Bagong labas oh.
Ano yan? Lalay naman. Ah, po. Kinita mo kano guys.
Hindi ka kukunan ko oh. Ha? Dalian mo. Dalian mo baka may as.
So guys, wala kaming mahanap ng marigoso. Kasi nakabakod na dito. Ayun oh. Ayun, nagtsatsaga siya dun sa maliit na butas. Tapos kumukuha siya dun. So guys, pauwi na kami. Kasi wala kaming mahanap. Wala kaming mahanap na marigoso. Kaya pauwi na, uuwi na lang kami.